So mao ni ang 3D sa pasakay nato sa size, mga pangga, no? Sulay lang ninyo ni ang kani ang pasakay. Daghan man ni, no? Daghan man kayong sakay sa size, no? Pili ra mo. Hatagan mo na kog mga clue nga 3D. Kamo na bahala og pick up. So hatagan mo na kog kani ako is guide og clue sa pasakay nga size. Og unsay ganahan ninyo ani mao inyong pick upon. Kay og inyo ning pick upon tanan, mausos ang inyong purol. No? So hatagan lang mo na kog idea sa 3D. So sa pasakay nga size kay kusog po ni siya ron. O ganahan mo 642, pwede 638, pwede 6, ayaw lang ning kuan. Ganing 659, pwede 621 hat 63 635, pwede 623, pwede. So unsay inyohang bit ana, mao inyohang tatdan, ha? Og makaya tanan, pwede. Og di makaya tanan, ayaw kay mausos ang inyong purol. Kung unsay inyohang bit ana dayon sa mao na siya.